Uh, mami, mga daddy, yan yung isa nating niyayakap noon. Naghahanap buhay siya kahit na P W D. Psst. Kamusta ba?
Ito, okay lang.
May buena mano na ba?
Wala pa.
Ala ba? Bakit?
Mahina na ang kita ngayon. Hindi na ako, hindi na ako kumikita ng...
Mahina kita? Alan, hindi na kami nakabalik sa'yo. Ala na, iniwanan na ako ng mga kasangga ko eh.
Oo nga.
Ni, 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 hindi ba kumikita ng limandaan isang araw?
Mahina ngayon. <laughs> Sandaan nga lang, wala pa eh. Minsan, kikita ko, sixty, seventy.
Nakakabili, na kumikita ng pambiling bigas.
Oo, oh, may, nakakabili naman ng kalahating kilo.
Eh, bigyan kita pa.
Ulam wala.
Ala, ala naman din akong pe.
Mag-vlog ka na para masaya.
Ala akong pambuena mano eh.
Ito lang habang buhay mo.
Ay, ayan oh. Ayan, mga ninang, mga ninong.
Kaya nga, pala, palagi na, palagi na lang masaya.
Kalahati kilong bigas.
Bigyan natin.
Araw-araw.
Sasa kayo!
Kumikita raw siya ng isang daan isang araw.
Ay!
Ah, ah, otsenta araw-araw, bibigyan natin pambili isang kilong bigas.
Siyenta araw-araw. Tamo.
Ayan. Ano, ano uli yung pangalan mo?
Oh. Mano ka na.
Benjamin de Guzman.
Benjamin de Guzman.
Ayaw mo kasi pumaus dyan eh.
Oh, eh, eh mukhang masaya ka naman eh.
<laughs>
Mukhang may pe mukhang may pera ka pa yata kaysa sa akin eh.
Oh, masaya ka naman sa... Mas, masaya ka naman sa kita
Ah.
Tala, kahit walang,
mo eh.
Ah.
palaging masaya.
Ah, yun.
Oh, kahit walang kita.
Oo.
Ayun, sige.
Mapapagod pero di susuko.
Hindi.
Ah.
Labang ko try na try.
May, may talent ka ba? Baka pwede mo kaming kantahan.
<laughs> Wala nga akong talo.
Ah. Oo nga. Hindi nga pera biro, nakaka-otsenta ka lang isang araw.
Oo nga.
Kaya abutan kita ng buena mano lang ha.
Oo.
Sana, sana madagdagan.
Oo, sana nga.
Oo. Hindi ko na pakikita.
Siyenta araw-araw?
Buena mano lang naman.
Eh, salamat.
Oh, ayan, ayan po, ayan.
Salamat.
Ah, ayan.
Ganun lang?
Ha?
Ha?
Wala, nagpasalamat na ako eh.
Tapos nakangiti ka lang?
Ah, ayan. Ah. Ayan mga mami, kailangan niyang magtawag ng pasahero. Sige, papanoorin na lang kita.
Oh, gagandaan mo yung tawag. Hindi yung sakay lang, wala kang galang eh.
Pambuena mano lang. Ayan po, ah, mga idol, nandito tayo sa harap ng P D Mart at binidyohan natin si
Lalagyan mo ng po.
binidyohan natin si hawakan mo ng konti. Ah, binidyohan natin si ano uli yung pangalan niya? Ayun, Benjamin.
Benjamin De Guzman.
Si si Kuya Benjamin, Tatay Benjamin de Guzman. Ayun yung mga katoda nila, oh.
Tapos katawag-tawag sa akin ito, San Lorenzo.
Ayan, may nag-abot ng palmusal. Diba? Thank you, Lord. God, kung ganyan man lang sana nangyari sa akin, ano? Naputol na lang sana yung paa ko kaysa yung nalumpo ako. Baka sakaling nakapaghanap buhay din ako. Babasahin mo yung nagko-comment.
Wala.
Ayan.
Sorry.
Diba, ganda, gandang buhay naman, ano? May nag-abot din po sa kanya ng, ng lugaw.
Darren Directo, mega mega love shoutout. Ito. Directo.
Diba? Ito po si Kuya Benjamin de Guzman.
Watching from Hong Kong, Darren Directo. Mega mega love shoutout. Good morning.
Ayan, ah, uh, inabutan po natin siya ng pang ano, pang buena mano lang naman. Wala pa raw buena mano eh.
Ayan, ang buhay pasada.
Bawat tricycle, sampung piso ba yung sa kanya? Bawat, eh, bawat tricycle, maghapon niya itatawag ng sakay, sampung piso.
Sampo, oh, sampo. Sampo, isang motor.
Kaya kung matumal, kumikita lang ng eighty hanggang isang daan. Nakakabili daw po siya kalahating kilong bigas. Kaya, ayun, ala po tayo kasing self-stick. Ayun, pagmasdan na lang natin para... Ayan, salamat po. Ito yung aming bayan. At si Kuya Ben, ayun, kumakain. Binigyan po natin ng buena mano. Baka sakaling swerte yung inabot nating buena mano.
Binigyan pa palugaw.
Ah, hindi, yung logo may nag-abot lang. Kaya,
Si ano, ay, tikit, tikit ba? Ano ba yun? Si Darren Direct, Directo.
ah, shout out mo na.
Oo, oh, ayan.
Lakasan mo. Ayan.
Shop, Shopee. Mega love shoutout.
Ganda rin po dito sa aming lugar. Ang uh, city na po itong aming bayan, bayan ng Gapan. Ayun, nung bumili po tayo ng gamit, ah, dalawang beses, dalawang beses na po ako nakapasok dyan. Ito. Hindi pa ako naging YouTuber.
Mega love shoutout sa sixteen million people in the house.
Ayan, ah, bumili lang po ng uulamin na dadalhin namin sa bukid. Nadaanan lang namin si, binigyan natin, ah, nadaan natin si Kuya Ben. Kaya papaalam na rin po, okay na po itong short video.
Shopee two, kumakaway.
Ah.
Young ones, young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. Young ones, young ones, but we live for it, we live for it, we live for forever.